Magandang gabi mga ka-idol. Yan, may natuklasan tayo. Uh, pangalawang bis ko ito nakatrouble na ganito kaya may experience na ko. Nung umpisa nito mga, mga ka-idol, umpisa ko trouble nito, tatlong araw kong tinutrouble, walang hatak, kapos, humahagok, namamatay pa nga minsan. Yan, hindi ko pa natuklasan na mayroong nakalagay. Saan to nakalagay, idol? Nakita ko sa online to, dito nakalagay yan. Ang purpose daw nito ay para titipid daw sa gasolina. Di doon yan nilagay sa gitna. Doon nakalagay sa gitna kaya hindi mo mapapansin kasi nasa gitna nilagay. Dito sa loob, you know. Dito sa loob nakalagay yan sa may air cleaner natin. Ito papuntang throttle body, dito papuntang uh, box ng air cleaner natin. Na dito yan nilagay sa gitna. Kaya hindi mo mapapansin. Unang trouble ko nito, tatlong araw ko tayo trouble, pinalitan ko ng uh, uh, injector, may pang-testing. Lahat yun ginawa ko, testing lang. Para malaman ko kung saan pinagmula na walang hatak, uh, namamatay. Yun. Injector, apat na coil, apat na spark plug, dalawang oxygen sensor, bank one, bank two, map sensor, throttle body, uh, fuel pump. Yun ang gina nagginalaw ko na wala pa ring hatak. Tapos eh, mm, pinasa ko dun sa uh, electro electrical na kumpare ko kasi maghapon kong trouble yun. Lahat pinalitan ko. Fuel pump, injector, uh, throttle body, spark plug, apat na coil, dalawang oxygen sensor, uh, map sensor. Yun, wala pa rin hatak. Parang kapos, kapos ng uh, kapos talaga, kapos na hangin ganun. Eh, kaya hindi ko kalain na mayroong nakalagay dito sa gitna, ganito. You know, ganito porma siya. Kaso iba, iba unang na-discover ko siya, aluminum. Hindi ganito kahaba. Ganito lang ka. Hanggang dito lang, idol. Hanggang dito lang siya. Hanggang dito lang. Ito mahaba na, natuklasan ko kanina, taga Cavite area to. Namatayan din siya. Kaya may experience na ako. Yan. Um, di hanggang dito. Kalahati nito, kalahati. Nakabaon dito sa gitna dito. Yun. Um, dinala ko sa, balik tayo, dinala ko sa kaibig, kakumpare ko ng electrician. Yun, ginawa din niya. Nagpalit din siya ng oxygen sensor, dalawa, throttle body, uh, injector, coil, spark plug, map sensor, ganun pa rin. Di pangalawang araw na. Yung pangatlong araw, pinuntahan ko na ulit kung ikumusta, kung okay na ba. Hindi pa rin na-diagnose, nagpalit na sa computer box, ayaw pa rin. Yung naisipan ko lang talaga, tanggalin to. Nung tinanggal ko to, doon ko nakita, nasa loob nakalagay. Nasa gitna talaga dito. Dito sa loob. Dito sa loob, nasa gitna. Nakaganon sa gitna. Kaya nakita ko, uy, may nakaharang. Ayun, kapos ang hangin to. Kaya yun na uh, Naligtis ko na lahat ng mga dapat iligtis, yung mga singaw, lahat niyan, tinignan na. Yun, natuklasan ko, may nilagay na ganito. Kaya pala, uh, pero umpisa naman, wala silang naramdaman ganun. Nung lately lang, mailang taon na rin, ilang taon na ang ginamit nila. Ngayon, lately lang ngayon na talaga namamatay na siya. Kanang di na nakasagap ng hangin. Ganun. Kaya ganito, pangalawang experience ko, ito na, ang kanina, taga Cavite area. Namamatayan daw siya kahit walang hatak, walang revolusyon, humahagok. Yun. Na kaya ang ginawa ko, uh, chinik, chinik ko agad dito. Yun, nakita ko. Yun, nakabaon to sa loob. Nakaganito porma yan. Hindi mo ko, nakaganon yan sa loob. Pasok yan sa loob. Yan, pinasok yan sa loob. Doon sa loob yan. Nga dito. Kaya hindi ko na, hindi mo makita pag hindi mo talaga asusahin. Yung, kaya pag mayroon kayo kinabit dito, idol, uh, tanggalin niyo na habang di pa, di pa nagluloko. Yun, okay, sana makatulong itong video na to kasi experience ko na to kanina. Ano. Ang sunog nito ay kulay itim. Sa oxygen sensor, binuklas ko, kulay itim, uling. Yung spark plug, uling. Yun. Kaya natuklas ko dito. Okay, sana makatulong to.